Tawag ka taga Bureau Fire. Dami taga Bureau Fire.
Na-overheat ani? Na-overheat. Hala, kusog na bang sila?
Ayun, business
Oh my God! Fire Prevention Month! Sunog! Di, pag mo na ka ng mga plangka. Mag-video sa ta! Ani ano nang
Dami mga taga BFP doon.
BFP, where are you?
May mga taga BFP doon.
Grabe na Fire Prevention Month, murag drill. Ay, napatay na! Yay! Wala, mag-program pa mo!
Grabe dito.
<laughs> Mag-program pa taan. Overload. Overload. Huwag ka ni Roger aircon kumano kay kanang dili ko mainit. Sa mga to guys, drill ra to guys. Drill. Manihapon siguro sa ta kay para sakto nga atong pagresponde. Oh, doon taga <laughs> Di siguro mo pasayawon <laughs> naman sing sayaw-sayaw rin siya mga una ko.
Wala naka-video ang ubang media kay nangalubat.
<laughs>